Hello mga mima, hello mga ka-Team Queen. Ayan, for today's video, dahil wala tayong niluto, magmumukbang tayo. At ang ating imumukbang ay itong aking kanin. Ayan, dinalhan ako ng ka- mga kapatid ko dito sa Aplaya dahil kanina pa akong alas diyes, alas, alas nuwebe ata dito na nagla-live. Pagpasensya nyo muna, wala pa akong talagang luto. Baka bukas magluluto tayo ha. So kain po tayo, mukbang tayo ng kanin. Wala akong ulam. Parang kahit asin nilagyan ah. Lasang mantika. Pero parang walang asin. Kakatapos lang ng live ko. At mamaya magla-live ako ulit. Pagkatapos ko kumain. Kain po tayo. Nagbabasa ako ng mga comment na pwede kong iluluto. Siguro bukas, meron na akong isa sa mga, mga bukas or mga sa mga susunod ko na video. Meron na akong napili na isang lulutuin ulit. Hmm? Hindi ko alam kung bukas makakapag ma makakapag-video ako ng pagluluto, pero hindi yung mga comment nyo dyan, ha? Pero mga mga hindi pwede tayong mapagod. Kailangan laban lang, laban lang ng laban, kulang sa buhay. So, kain muna ako, babay muna. Bye. Mga mima, ano, tamilok. Basta kasama ko dito yung uh, kuya ko tapos mga kapatid ko. Tapos yung maliliit na yan, uh, mga ano ko yan, mga pinsan. Ay, ilapit mo dito. Sarap ng tamilok. Ayan.
Hmm?
Ayan. Magmumukbang tayo ng tamilok. Tama dito dyan.
Ang kulit kita.
Ayan.
Mga mima, katatapos ko lang mag-live at wala akong luto ngayon, no? Pagpasensya nyo na sa mga nagmi-message sa akin. Naubos talaga yung ano ko, yung utak ko sa kakaisip kung anong susunod ko na lulutuin. Mag-comment naman kayo kung anong pwede kong iluluto. Tapos, ay, pwedeng i-comment nyo. Ay, sige, i-comment nyo na lang para madali ko makita. Mag-comment kayo kung ano po pwede kong iluluto. Tapos, anong anong ano, mga ingredients ng lulutuin ko na yun. Please lang, support nyo na ako. <laughs> Tulungan nyo na talaga ako. Ayan, andito pa ako sa Aplaya. Wait lang, pakita ko sa inyo. Ayan, ituturo ko kayo dyan. Ayan, oh. Diba? Buwagag yung buhok ko. Ayan yun lang mga mima. Tulungan nyo na ako mag-isip, please lang. Para bukas may lulutuin na ako. Wala talaga ako maluto ngayon. No? Tapos katatapos ko lang ng live, mag-live. Uh, mula nung ano pa ako dito. Alas diyes, alas diyes ng uh, umaga nandito na ako. Tapos ngayon katatapos ko lang mag-live. Tapos mamaya uwi lang ako saglit ng bahay. Tapos balik na naman ako agad dito para mag-live ulit. Yan, laban-laban lang mga mima. O, diba? Ayan ang mima nyo, tignan nyo yung sarili, napapabayaan na. Puro pamilya ang inuuna. <laughs> Okay lang yan. Okay lang yan, diba? Walang kakayanin yung mima nyo para sa pamilya, lahat kakayanin. Kaya, let's go Team Queen. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi and God bless us all. Bye-bye! Hello mga mima! Ayan, isang magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito mga mima, ang dami naming balat dito oh. Ayan oh. Diba? At kakain tayo ng kanyang ano eh. Saan ba pwede? Yung may lalabas. Ayan. Ah, diba? Wala nang lalabas, wala nang lumalabas. <laughs> Maghanap tayo. Saan ba? Yung medyo malaki-laki siya para ayan, wait. Ayan oh. Ayan na. Wait lang. Ayan. Oh, di ba? Ayan. Mm. Ayan. Ayun. Ang dami. Lapit mo dito, Jul. Ayan. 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 Ayan, oh, di ba? Sarap yan. Ilagay natin dito. Sino yung iba? Ayan. Oh, di ba? Ayan natin. Masarap ito mga mima. Ayan, oh. Hmm. Nilagay ko lang siya sa ano, sa kanya, sa may ano, ano nga